Hi guys, good morning. So yan, na level na rin natin. Patag na. Pero hindi pa siya uh, tapos talaga kasi banda doon ano siya. Kailangan pa na dagdagan ng lupa doon. Kasi ewan ko kung may ano pa dito, may tatrabahuin pa yung mga tangke. Yan din, ito dadagdagan pa to eh. Tinambakan ko kahapon yung kanal pero hindi siya ano, hindi pa siya natapos. Kanal pa yun. Papunta doon, nadagdagan. So, gagawan kasi dito ng ano, bagong ganyan bahay na tulad ng ganyan. So, ando. Hintayin na natin yung ano, yung assistant or manager na pumunta dito kung ano pa yung magagawa natin. Kasi pagkatapos dito is lilipat tayo doon na naman sa ano, sa kabilang ano, block. Malayo yon, mag ano na naman. Uh, maglilinis naman ng mga kanal. Ayan. Hintayin lang natin kung ano yung ano pa nila papagawa sa atin dito. May isa pa akong anuhin eh. Uh, isang isang ganito pa doon sa likuran nun, doon yung may mga ano yon. Kasi gagawa din sila ng bahay doon. So siguro pag napatayo na to, may layout na, saka na naman tutumbahin yung mga puno doon, papatagin. Kailangan patagin. So ngayon pahinga muna tayo. Or pupunta tayo doon kasi may may pinapatumba si Mandor doon na ano po, puno ng ano, palma. Uh, hindi naman ano, hindi siya nagagamit or hindi siya na hindi nakukuha yung mga bunga kasi nga parang ano siya, yung tinatawag nila dito is pokopundan. Uh, pokopundan is ano yan, puno na bakla. <laughs> Baklang puno ba? Ganun. So yan guys, and maraming salamat sa panonood. Paki-share na din po ng video natin. Ingat po palagi ang lahat. God bless po.